So what's up, guys? Ayan, panibagong araw, guys, panibagong vlog tayo, guys. For today's vlog, guys. So mga kaon pa na kaon ta ni, guys. Grabe, sige lang kinanan ni, guys. So ang atong sudan, guys, mo itong sudan, guys, oh. Kanang isda ni siya nga lapad, guys, nga tawag diri sa Quezon Province, guys, ay iwas. Iwas na siya, guys. Uy, kutsara, guys. Init. Iwas niya. Nasa mga dahon-dahon, no, butang na tong dahon gamay nga sili. Niya may kamatis. Simple ra pagkaluto, guys, sibuyas, kamatis, sili, asin, bitsin ug atong pampaaslom nga katong sa ito, sampalok man ito, kung sampalok nga powder ang atong gibutang diyan, no, para gid mo lami pag-ayo ang sabaw pareha sa kuha kalami kana gyud. <laughs> Kaon siya, guys. Kaon na. Ganahan ko na ning mga dahon-dahon, guys. Grabe. Lami kay basta na yung mga dahon-dahon, guys, ganahan ko. Lami ay. Pati lami, guys, lami kayo. Lami ay. Lami kayo, guys. Lami kayo isda, guys, basta labas labas kayo isda, guys. Wa kayo. Tamis-tamis kayo sabaw, guys. Grabe lami. Tamis-tamis nga. Siyempre gilagyan man tong pampaasom, no. So parang nagmix yung kanilang ang ilang lami. Tamis-tamis nga may pagkaaslom-aslom. Pero guys, oh. Mao na akong guys, isda nga iwas. Lapad ni siya, guys, nga isda. Lapad ni siya nga isda, guys, oh. As you can see, guys. Kita nyo, guys. Lapad nga isda, labas kay guys kana. Kuha ni siya sa kuan sa kanang sa basnigan na gani. Sa basnigan gani kuha, guys, o sa kuan. Basta mao na to. Ikot to sabaw. Ay, grabe. Ay, guys, grabe. Kamatis. Paborito ko na ito kamatis, guys. Parang pinangatong naong, guys, nga kanang murag bangkuran, muhamis. <laughs> Madaba ba naghamis, guys? No? Pinatong naong mga lubak-lubak na madaba ba naghamis, guys? Tapos kamatis. Ambot na ka. Ah, sige na nagdi muhamis, guys. Basta importante, basta kung taglawas, no? Lami kayo siya, guys. Grabe. Sabaw.
Wow. Nasa itadtaran, guys, kay init man gani, lisod ang pagdamang patong sa tadtaran, guys. Kasi lami ano? Lami kaayo. Pareha sa kuha kalami. <laughs> Kanang pareha siya kalami. <laughs> Lami ko ano lami. Kini nga lugar diri, guys, sa Quezon, no, sa Quezon. Kini nga lugar diri sa Quezon, guys, sa ano, sa Lucena. Makaingon ko nga bliss gid kayo, no, bliss gid kayo, bliss gid lugar sa Dios, no, kay kanang doon sa dagat nya adlaw-adlaw di mawad ang isda, guys. Grabe, daghang kay isda guys. Di kada adlaw guys na isda, guys, di mawad guys. Ang kaya lugar diri sa mua kaya may bagsakan sa mga isda, no, daghang bagsakan isda. Mga taga Masbate magdangar ka rin, magdangar ang isda, guys, diri nila ibagsak diri sa amo, diri sa among lugar diri sa Lucena, diya sa Fishport, no, gikan magkalain-lain mga lugar na ay ang Bicol, Masbate, sa mga kalapit pa na lugar diri sa nasakupan sa Quezon Province, guys. Bagsakan mga isda, guys. Yung lugar. Na, maliban doon, daghang rin mga panagatan, ang mga pasnigan, ang mga kuan, mga pang ano, pandagat ng mga panagatan, guys. Mura na kay mga barko ang uban, guys. Dagko kayo. Ang kanyang lugar ha. <clears throat> Kung ang kaya ni sagana sa <clears throat> ano, sa yaman dagat. Suka na ko, guys. Grabe. <clears throat>